Yun, for this video mga minsan pupunta kami ni Bossing Apeng sa Ambabaay. Dadayo mag fishing. Si Bossing Apeng, oh, eh. <laughs> Mga bossing, nakarating namin dito sa may Ambabaay, oh. So ganito yung sitwasyon namin ngayon mga bossing. Naglalakad kami ni Bossing Apeng ngayon, oh. Si Apeng.
May dalaw baon.
<laughs> Hanap kami na ang malulupit na isda, yung mga malalaki. Kami pupunta mga bossing, oh, doon, oh. Sa dati namin spot. Ayan si Boss Apeng, oh. <laughs> Ayan mga bossing, nakarating namin ni Boss Apeng, oh. Dito yung spot namin. So inispatan na namin ni Auntie to nung nakaraang hapon. So ayan, start na tayo. So ayan mga bossing, medyo malakas yung agos, ayan oh. Hanggang doon. So dito kami pipisto ni Boss Apeng, ayan oh. Ayan, first drop na namin to. Di ka banda dyan, Peng? Di banda dyan, ah. Sabi mo dyan, banda dyan pa, eh. Ta. Ayan oh. Sana makapaldo-paldo kami dito ngayon. <laughs> Malakas talaga ng agos eh, oh. Sobrang taas ng tubig din. Umulan kasi kahapon mga bossing, gawa nga na may bagyo. Ayan oh. Yo, lipat kami ni Bossing Apeng mga bossing, gawa nga ng lakas ng agos oh. Hindi tayo makapag-drop. <laughs> Ayan, doon kami pupunta mga boss oh, doon sa may bulala. May sinasabi ko mga bossing na bulala oh. So dito kami magda-drop. Ayan oh. So nakapag-drop na kami. Sana makapaldo kami dito mga boss, ayan oh. <laughs> Basta ngayon oh, masama na din yung panahon ng mga bossing ngayon oh, ayan oh. Sobrang makulimlim na. Ayan oh, <laughs> si Boss Apeng oh. <laughs> Yung mga bossing, dinadawi-dawi na yung ano ko oh. Oh, dinadawi-dawi na oh. Uy, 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 pisyon. <laughs> Wala, Apeng, pisyon.
Laki.
<laughs> Laki oh. <laughs> Lapad mga bossing oh.
Ay.
Iyan mo yung kamay mo, Peng.
Ay, bagay.
Yung kamay mo sa isda. Kung malapad, malapad. Ganun mo, yan oh. Oh, lapad oh. Oh.
Lapat.
Lapad. Uy, uy.
Uy.
<laughs> Paldo, paldo kami mga bossing oh. So, yung mga bossing oh, <laughs> nakapaldo kami. Yan oh, laki. Tapos may isang maliit na nakuha si Apeng ayan oh. Hindi natin na videoan gawa nga ng naikat natin. So lilipat kami mga boss, punta kami doon sa may gilid yan oh. Wala kasi hindi na masyadong matumal na yung ano dawi dito, hindi na masyado yung kagat ng isda.
Merienda.
Merienda mga bossing oh, ayan. Habang nag-aantay kami ng dawi. Dalawa pa lang yung nakuha namin eh. Tumal ngayon mga boss. <laughs> Mga minsan lumipat nga pala kami ng spot. Malapit kami dito sa may dam. Gawa nga ng matumal doon mga boss. Ayun, <laughs> pison. Ayun oh, Peng, pison, aro-aro. Aro-aro. Yung pamingwit ni Boss Apeng na kulkol. <laughs> Yan, nai-set up siya ng pamingwit niya ngayon. Nang malas-malasang <laughs> aramid ni Boss Apeng. <laughs> Nakulkol yung manit niya mga boss. Ayan, oh. <laughs> <laughs> Nakaw! Mga bossing, tayo muna mamimingwit. Gawa nga ng nakulkul yung pamingwit ni Boss Apeng ngayon, oh. Diyan pa siya. <laughs> Ayos. Yun, sa wakas mga maminsan, naayos na ni Bossing Apeng yung pamingwit niya. Ayan, oh. <laughs> Kahit pa paano makakapag-fishing na siya. So dito na kami ni Boss Apeng magtatagal hanggang sa mag alas 12 kami uuwi. Sana makarami. Ang malas-malasan din mga bossing, yung isang nahuli namin is nakawala. So dadalawa pa rin yung karga ng box namin, oh. Ayan, oh. Yung mga bossing, nakapag-drop na si Boss Apeng, oh. Ayan, oh. Tapos yung dito din sa akin, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. So wala pa kaming naitadagdag sa dalawa. So standby lang kayo mga maminsar. Mga minsar, oh, ayan, oh. Inadawi din sa atin. Sana makuha natin to. Malaki kasi yung uod na nahukay namin kanina eh. Kaya dapat malaki din to. <laughs> Op, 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 peng, kitampeng, pisyo nato yan. May yung maliit na isang tilapia, yun yung nakuha niya, yung malaki sa akin. <laughs> Pisyon, peng, ay nagbasit. <laughs> Ayos na to mga bossing, yung good size na to na tilapia ng arroyo. Hanggang dito pa naman sa Ambabaay, talagang ano, sinusundan tayo. <laughs> Ay mga mami sir, dadawi na naman, oh. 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 <laughs> Op. Oh. Op. Lakas ng dawi niya mga boss. Ayan, oh. Sana makuha natin to. Malatipeng nalaan pay. <laughs> Eh, gulid mo. Yagi. Fish on. <laughs> Fish on na naman mga bossing. So pag-apat na to mga boss. Ayan yun. Ay yung isa, dalawa, tatlo yan. Ayan o. Yan, nadagdagan na ng ano, <laughs> malaki. Fish on peng. Paten. Mga bossing, dami kay Aping din, oh. Oh. Tapi ngatom na ngatom. Uy, <laughs> bas. <laughs> Mga bossing, lumipat na naman kami ni Idol Apeng. So dito naman kami sa may spot namin nila Papang Boying sa may gilid, yung aayusan ng tubig, ayan, oh. Galing sa taas yan mga boss. So ang alam ko andito yung mais eh. Ayun, oh, dinadawi naman na kahit paano. Yan, sana makarami na kami dito. Nakailang ano na kami, ilipat ng spot. Hi. Bossing, pisyon, oh, pisyon, oh. Taiwan. <laughs> Uy, Ping, Taiwan, Ping. <laughs> Okay na makabulos. Ping, alam Ping. <laughs> Ay, lagay na ni Boss Apeng yung Taiwan natin, oh. Ayan, oh. <laughs> Ay, napamura pa tayo. Ayun, pasensya na mga bossing. Fish on, fish on, Taiwan. Eh, mga minsan, nagsalat na naman yung pamingwit ni Boss Apeng, oh. <laughs> Sinusukit na. Sinusukit na naman yan. Kamalas-malasan talaga. <laughs> Tapos makulimlim pa panahon mga ma'am and sir. So hanggang dito na lang mga bossing. Sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa aking Facebook page at KuyaJunTV nga pala. Sa aking YouTube channel naman at KuyaJunTV 1. <laughs> Salamat sa panonood. Peace out. Bang, yeah, Guyon Bang. <laughs> Yay.